Po guys, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Alam po ninyo yung dalawang bagyo na malalakas na dumaan dito, yung mga ginawa ko dito sa mga bougainvillea ko, i-share ko sa inyo. Ito yung mga bougainvillea ko, ito yung mga maliliit na paruted ko. Ito nung malakas ang bagyo, nag-uumpisa na silang mamulaklak, magsisipamulaklak na ng ganyan. Kaya talaga napakalakas yung naging bagyo, sobrang ulan. Ang ginawa ko dito, inilagay ko siya dito sa ilalim para hindi siya masyadong tamaan ng malakas na hangin. Pero ganun pa man, sobrang lakas pa rin ng hangin, kaya humapay sila. Ngayon saka nababad sila sa tubig na masyado. Ang ginawa ko para mawala agad yung pagkababad nila sa tubig, ginambol ko sila, ginanyan ko sila. Oh. Kung nakita nyo, medyo dry na ngayon kasi ginanyan-ganyan ko. Oh. Kinuha ko yung lupa dyan. Medyo gumaan na. Eh, nakita nyo, tinamaan pa yung mga dahon. No? Sa humahampas kasi ito sa lakas ng hangin. <clears throat> Ito, sayang, nagsisipamulaklak na ito dati. Ganyan. Oh. Ayun na, tinrim ko na rin kasi matataas ito. Medyo tumaas na rin. Medyo malalaki na, malago na. Ayun na, medyo natriman ko na rin. Yung mga mahahabang kasi <clears throat> sanga, pinagpuputol ko. Pero pwede rin natin tanggalin yung mga ganito. Oh. Hindi ko pa lang natanggal. Yung mga dahon na parang na ganito. Oh. Pwede rin natin tanggalin para mawala na at magpalit na ng iba. <clears throat> Pero hindi naman lahat na nagkaganito. Bihira lang. <clears throat> Gaya pa tayo dito. Ayan oh. Oh, sayang. Nag-uumpisa na rin sila talaga mamulaklak. Meron ng mga umpi-umpisa. Pasensya na kayo, malakas ang ano dito. Malapit tayo sa highway. Ayan, marami pa yung ano, yung iba, mga nalaglag yung mga dahon niya. Ngayon pa lang medyo nagre-recover kasi ilang araw ko na na ganito na. Hindi ako makapag-video kasi masyadong busy, ano, dami ng mga ginawa akong trabaho. Papakita ko rin sa inyo yung mga ginawa ko doon sa medyo yung na-bonsai ba, yung mga nasa kawapat ko. <clears throat> Tinriman ko din. Ito, pwede na itong abunuhan para makarecover. Baka bukas, abunuhan ko na ito. Pwede pa tayo dito. Tingnan nyo, oh. Kasi pag yung bougainvillea, nababad sa tubig kasi yan sa ilalim kasi sa tagal ng ulan. Dalawang magkasunod kasi yun eh, hindi ko tinanggal doon sa ilalim. Kaya naglaglag siya ng dahon ng ganito. Oh. Nang mabilad pa siya, naglalaglag pa rin. Nang kahit na huminto na yung ulan, naglalaglag pa rin. Ito. Oh. Dito pa tayo sa kabila dito. Oh, makita niyo oh, dito. Oh. Nawala yung mga ibang dahon niya, di ba?
Mga na-trim ko. Sayang, mga nagsisipang mulaklak na dati, ganito na ito dati, oh. Ayun, kagaya doon, may bulaklak na iba doon. Diba? Ganun lang. Kaya medyo naka-recover pa nga na, gumanda pa nga ngayon kasi nga ginambol ko. Kasi kung hindi naisip ko, kung hindi ko gagambulin, kasi yung hindi agad matutuyo yung tubig niya, yung basa sa ilalim. Kasi pagka laging basa doon sa ilalim, hindi siya matuyo, hindi siya agad makaka-recover. Kaya ginambol ko siya. <clears throat> Sayang, di ba? Pero kay naman, wala naman namatay. Hindi naman masyado namatay, nasaktan lang talaga. Binibiro mo naman yung dalawang malalakas na bagyo na magkasunod dito sa amin. Sobrang malalakas. Ito nga ang ano ko, natanggal yan, kinabit ko na lang uli. Plastic, ano tayo dito sa plastic? UV plastic na yan. Ayan, maganda. <clears throat> Namumulaklak na rin. Maaari mga ilang araw pa ito, makarecover na. Marami-rami din ito. Pakita ko naman sa inyo yung mga nasa ano ko, yung kawapat ko na nagsisipamulaklak dito sa gawin dito. Ito yan talaga nasaktan. Kasi ito, kanina, kahapon saka kanina, nag-trim na rin ako. Nakita niyo, nasaktan talaga. Walang mga bulaklak. Ito pwede na rin abunuhan bukas kasi na-trim ko na. Gabi pa tayo dito. Ito, laglag yung mga dahon niya. Oh. Ito, oh. Masama nangyari dito. Pero bubuhay siya. Kanina na kinugupit-gupit ko, sariwa naman yung mga sanga niya. Oh, nasaktan talaga. Pero hindi naman mamamatay, tansya ko. Mga bagong trim, di ba? Kasi kailangan natin mag-trim. Sobrang napahirapan ng ano, lakas ng hangin. <clears throat> Wala talaga ako maipakita ang bulaklak sa inyo ngayon kasi talagang ano, nasaktan yung mga trim.
At dito sa gawi dito medyo may dahon. Ang ginawa ko naman dito sa malalaki na to, naka-stand ito. Ginawa ko nung malapit na yung bagyo, yung malakas na hangin, binaba ko siya. Ibinaba ko dyan sa baba. Kaya medyo may dahon. Pa-recover na. Ito, pag nabunuhan ko ito, medyo mamumulaklak na rin siguro. Ganito yung nangyari sa bulaklak niya. Oh. Ito kasi nung ano, punong-puno ito ng bulaklak nung magbagyo ito. Oh. May mga bulaklak kasi ito nung bago magbagyo eh. O, tingnan niyo nangyari oh. Pero natriman ko na din. Ito, mga bagong trim, di ba? Nag-trim ako kanina. Ganito yung nangyayari kapag ka, ano, yung naglalagas ng dahon. Ito. Magkakalbo siya. Kagaya ng isa kanina doon. Nasaktan siya kasi masyadong malago ang dahon nito dati. Pero walang bulaklak. Ayan, naglaglag lahat yung dahon. Wala tayong magagawa kasi ano, <clears throat> hindi natin maiiwas eh. Talagang panahon eh. <clears throat> Kalikasan ng ano, ang may gawa, hindi natin maiiwas. Baka sakaling gumanda na. Abunuhan ko na ito ng ano, triple 14. Baka bukas. Pakita ko naman sa inyo yung medyo nakaligtas ko ng mga bougainvillea na yung maliliit pa lang, yung bagong galing sa ICU dati, nilagay ko to sa may garahe ko. Hindi nauulanan sa may elf, tabi ng elf. Pakita ko sa inyo dito. Tingnan niyo yung pagkakaiba ng ano. Ito kasi nasa ilalim ng ano, ng yero, garahe dito. Tingnan niyo ito, hindi masyado nahanginan, saka kasi naka-cover sa elf. Pagkaraan, hindi siya masyado naulanan. Ang gaganda oh. Oh, di ba? Naitago ko ito eh. Pakita ko sa inyo yung isa.
O, tingnan nyo, ang ganda oh. Opal flame pa oh. Ang lulusog nila, di ba? Oh, naitago ko dito. Medyo magaganda sila ngayon, oh. Medyo marami-rami din. <clears throat> Eh, yun sana mga nandun eh. Sabi ko nga eh, kasi nairipat ko na yon. Ito hindi pa nairipat. Eh, pero ang gaganda nila, oh. Malusog. Sana mas maganda pa yon kasi nairipat na yon. Ito hindi pa. Kaya medyo may naisip din tayo. Ayan, ang ganda. Ito, mga 500 din siguro ito eh. 400 hanggang 500 ito. Ang ganda, display. <clears throat> Ito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Makakaasa kayo sa mga susunod na video ko. Yung mga kung paano natin mag-aalagaan itong mga bougainvillea para natin mapabulaklak. Yun ang mga i-share ko sa inyo. Maraming maraming salamat. Bye-bye.